Paano yan kung wala ka naman dalaw? Paano ka chichicha? Eh di magugutom ka. Kasi hindi mo talaga kayang sikmurain yung pagkain sa bilibid. No? You know, saan punta galing? Andito pa rin, walang alisan sa tarima ni Bosyo. Isang maaliwalas na gabi po para sa inyong lahat mga kakosa. Nandito na naman si Bosyo. Nag-iingay!
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Mga kakosa, bigyan niyo nga ako ng mga ilang minuto para makapagkwentuhan sa inyo. Kosa, ikaw ba yung tipo ng tao na nuknukan ka ng kaartehan sa katawan?
Oh my God.
Lalo-lalo na pagdating sa pagkain. Kung ikaw yan, ha, kung talagang maarte-arte ka, baka mapektusan kita, ha, yung hindi mo kayang sikmurain, yung pagkain dito sa bilibid, ha, para sa itong video na to, makinig ka.
Oh my God.
Ang angas mo ah.
Paano talaga kung hindi mo talaga kayang sikmurain yung pagkain dito sa bilibid? Ayaw mo talagang kainin yung ranchong ibinibigay sa inyo ng bilibid. Paano yan kung wala ka naman dalaw?
Oh my God.
Paano ka chichicha? Eh di magugutom ka. Kasi hindi mo talaga kayang sikmurain yung pagkain sa bilibid. No?
Sinusundot ang bulalo pare.
Yan ang malaking problema dito sa mga inmate na baguhan dito eh. Na talaga pag nakita nila yung rancho nila eh, talagang mapapalunok ng laway na lang talaga. At tatanggi sila. Ha? Ano yun? Paano gagawin nila? Baka ma- matigok na lang sila sa gutom. Ayaw nilang laplapin yung pagkain na ibinigay sa kanila. Paano nga pag ganun? Ipapaunawa at ipapaalala ko lang sa inyo mga kakosa ha. Eh, hindi uso yung kaartehan doon. Lahat doon lulunukin mo. Ha? Para magkalam, magkalaman yung sikmura mo. Pero kung talagang arte-arte ka, naku, hihintayin na lang namin, kosa, na tumirik yung mata mo sa gutom.
Oh my God.
Man, what has he got?
Isipin mo ha, kung lagi mong tatanggihan yung rancho, ano yung kakainin mo? Ha? Wala ka naman regular na dalaw. Halimbawa lang, wala kang dalaw. Paano? Paano gagawin mo? Ha? Eh di tirik-tirik talaga yung mata mo. E kakapahamak mo yung kosa. Yung sobrang kaartehan mo.
Oh no!
Hihintayin na lang talaga namin na hindi mo na kayang tiisin ng gutom. Baka sakali, ha? Baka sakali, matutunan mong lunukin yung pagkain dito sa bilibid. At sa sobrang gutom mo, ha? Baka pati plato at kutsara, lunukin mo sa gutom.
Ah, sarap.
Ang problema, nag-iinarte ka ba eh? Ipapaalala ko lang sa'yo kung nasan ka, Kosa, ha? Wala ka sa five-star hotel. Hindi to staycation. Ha? Bubuno ka dito. Kulungan to.
Oh my God.
Walang unli rice dito. At hindi rin to buffet. Na katulad ng palagi mong ginagawa nung panahong nasa laya ka pa. Inuulit ko. Ipinapaalala ko sa'yo na nasa bilibid ka. Ang next stage nito, sementeryo na.
Sa kabilang buhay.
Pero may good news ako kahit papano sa'yo, Kosa. Dun sa mga pag-uugali mong pag-iinarte na yan. May mga pamamaraan pa. Diyan sa kaartehan mong yan, ibubulong ko lang sa'yo na sa bawat pasilyo ay merong nakatayong maliit na tindahan. Oh, ha? Medyo nabuhayan ka, di ba? Pwede kang mangutang doon. Pagkain, tinapay, at kahit bisyo mo, pwede mong utangin doon. Lingguhan ang bayad, Kosa. Victory! Pwedeng pwede kang magpaluto ng pansit canton at magpatimpla ng kape doon. Ha? Wala ka pang pera? Next week na po ang bayad.
Galing! Ang galing!
At may tinapay din doon. Depende na lang yon sa kaartehan mo kung ano ang gusto mong palaman. Pero kung gusto mo yung mabigat sa tiyan, ipalaman mo bubog. Para yan sa mga maaarting katulad mo na ayaw kainin yung rancho. Makakakuha at makakakuha ka doon, pero siguraduhin mo lang na magbabayad ka sa tamang oras na ipinangako mo. Kay Aling Puring. <laughs>
Free membership kay Aling Puring.
Basta ang pagkakaalam ko, ang minimum na bayaran dyan is every week. Minimum yon one week. Ha? Pwede ka na mangutang na mangutang sa tindahan ni Aling Puring.
Wow!
Tapos, may bisyo ka pa.
Oh my God.
Yung pagkatapos mong kumain, ang susunod mong gagawin, yosi naman.
Oh
Pwede rin yan kay Aling Puring.
Wow!
Pero, ipapaalam ko lang sa'yo, Kosa, ha? Nasa City Jail, ang bawat piraso ng bisyo mo, ng yosi na yan, ha, nagkakahalaga ng isandaang piso.
Oh my God.
Per stick. Per stick.
Mahal naman?
Mahal? Gusto niyo mura?
Oo.
Ako may alam na mura.
Siyempre, alam mo namang may dalaw ka. Lakas-lakasan loob ka. Ha? Sige, kuha ko isang stick. At pag nakita ka ng kakosa mo, <laughs> pa, hihits yan. Tatanggi ka, hindi ka pwede tumanggi. O sa pahits, o, yung isang daan piso mo na binili, na inutang mo pala kay Aling Puring, ha? Dalawang hits ka lang, ha? Dahil nakapila na yung iba. Yun yung halaga ng bisyo mo doon. Ang mahal, di ba? Dito sa Laya, sampu lang. Solo mo pa. So, dahil sa bisyo mong yan, nagkautang ka ng halagang isang daang piso. Bisyo pa lang yun, ha? Wala pa yung chicha mo doon. Ha? Palaki na ng palaki utang mo, kosa. Delikado na yan, ha? Basta paulit-ulit lang nagpapaalala si Aling Puring na sa tamang oras na ipinangako mo ang kabayaran ng lahat ng kinuha mo. Sabi ni Aling Puring, ha? Hindi ako. Kung hindi ka naman nakatupad sa ipinangako mo na araw at oras ng bayaran, kosa, <laughs> patay tayo dyan. Alam mo na kasunod nun. Kung di sumabi, dumapa. Pero huwag kang makampante, kosa. Hindi porkit naparusahan ka na, wala ka ng utang. Ganun pa din yung utang mo. See you next week ulit. Ano? Aarte ka pa ba sa rancho? Kain ka lang rancho. Wala kang utang kay Aling Puring. Siguro kung magkakautang ka, bisyo-bisyo lang. Diba? O kung minsan magpakaburaot ka lang, hintayin mo na lang may bumili. Makahits ka na lang. Hindi madadamot yan, bibigyan ka din yan. Kaya lang, minsan hindi mo na matiis yung bisyo at gutom mo. At hindi mo talaga kayang sikmurain yung rancho dito, ha? Mangungutang ka talaga sa tindahan. Ha? May kaakibat yun na kalagayan. Ibig sabihin, pag nangutang ka, bayaran mo sa tamang oras at panahon. Kung hindi mo mababayaran, <laughs> wala nang usap-usap. Alam mo na ang kasunod. Pagkain pa lang at rancho yung pinag-uusapan natin. Hindi po ba? Doon pa lang na nagpapakita rito na napakahirap sa loob ng bilibid.
Oh my God.
Kung maarte ka, ubod ka ng arte. Hinding hindi ka nababagay dito sa bilibid, kosa. Tandaan mo yan. Ang masakit doon, nililiteral mo pa yung pagkamaarte mo eh, no? Yung ayaw na ayaw mong pagpapawisan, ha? Kasi nga nagko-Kojic soap ka sa laya, ha? Kasi naman doon, sa laya, kailangan blooming ka. Maputi at mabango.
Wow!
Kojic. Baka naman.
At sa kaartihan mo ha, ayaw na ayaw mong masasagi yung katawan mo sa pawis ng iba.
Oh my God.
Selan nitong kakosa natin eh, no? Hindi ka talaga bagay sa bilibid pag ganyan ka.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Tanga. Eh hindi pe pwede yon. Walang ganon. Dikit-dikit talaga yung mga wangkata nyo ron. Yung pawis nyo, halo-halo. Hindi pe pwede arte doon.
Oh my God.
Hindi uubra doon yung kojic mo. Bakit? Magpapaputi ka? Ha? Huwag ka mag-alala, kosa. Ilang araw lang. Iba na kulay mo. Putla na. Hindi ka na naaarawan eh.
Sana all.
At yung amoy mo, nako. Mm, talaga naman, parang kulob na labada. Kosa, kosa, kosa. Sa pagpasok mo sa bilibid, kalimutan mo muna yung pagiging maarte mo sa katawan.
Oh no!
At lalong-lalo na yung pagiging maarte mo sa pagkain.
Oh my God.
Hindi mo na kailangan magpabango pa rito o magpaputi. Ha? Ikaw din. Bahala ka. Baka matipuhan ka ng kakosa natin dyan. Malikuran ka. Wasak talaga. So ano? Mahirap ba sa bilibid? Pagkain, kalagayan, sitwasyon. Diba? Kitang-kita. Ako ang ebidensya. Pati yung simpleng bisyo mo, ha? Bago mo patikman, kailangan paldo ka.
Oh my God.
Kailangan may pambayad ka. Ang mahal isang stick eh, di ba? Ang sakit sa bangs. Wala pala akong bangs. Yan ang literal na nagiging buhay sa loob ng bilibid. Hindi na uso ang kaartehan doon at maselan. Ah, kung ano ang meron tanggapin mo. Kung hindi, ayan, mangutang ka kay Aling Puring na umapaw yung utang mo, lumaki, di mo mabayaran, parusa. Pero yung utang nandun pa din. Sakit, di ba? Kaya, may solusyon, mga kakosa. Yung kaartehan mo, ah, pwede mong gawin yan sa laya. Ah, sa bilibid hindi na. Sa laya pwede. Pwede ka mamili. Kung tinola ulam nyo, tapos ayaw mo, paluto ka ng iba sa tatay at nanay mo. Uubra yun. Ha? Dito, pag sabaw ang binigaw sa'yo, higupin mo.
Ah, sarap.
Ano, hindi pa rin kayo naniniwala?
Oh no!
Ha, na ganun yung buhay sa bilibid? O edi testingin nyo na lang. Tsaka na lang ulit tayo mag-usap kapag laya ka na.
Ang angas mo ah.
Pero dun sa mga nakikinig at nakakaunawa, ay, Kosa, malabo kang mapunta sa bilibid dahil nagkakaroon ka na ng pangamba eh. Naniniwala ka sa sinasabi ko. Which is good naman. Lahat naman kahit busisiin mo itong sinabi ko eh. Meron ba ditong sinasabi ko na ikakapahamak nyo? Di ba wala? Ito nga ay pagbabala para hindi nyo na sapitin ang buhay ng bilibid. Para hindi na kayo mahirapan, mapahamak.
Ang galing! Ang galing!
Itong mensaheng ito ay para sa inyo, mga kakosa.
Ano yung sasabi niya? Ano daw?
Lalong-lalo na sa mga naliligawan landas dyan. Para sa inyo talaga to.
Wow!
Baka sa munting mensaheng ito, matauhan kayo at magbago ang pananaw nyo at desisyon sa buhay.
Pwede na!
Dahil sa hirap at pasakit na mararanasan ninyo sa loob ng bilibid. Mga kakosa, umasa kayong hinding-hindi mauubusan ng laway si Bosyo makapaghatid lamang ng mensahe sa inyo. Hinding-hindi ako mapapagod na magbigay at hatid ng mensahe para sa inyo. Kaya paulit-ulit kong sinasabi na kung sakaling magkikita tayo, ang gusto ko sa laya, wag sa bilibid. Kaya naman sa lahat ng naniniwala at sumusuporta kay Bosyo, pagpalain po kayo nawa ng Poong Maykapal. Peace out!